Tara guys, samahan niyo ako magluto ng tupig. Pagpasensyahan niyo na ang ating model ngayon ay medyo walang bihis guys kasi yung buhok ko, kariremove ko lang ng aking hairnet kaya messy. Pero hindi yan sa pang-messy kundi nasa sarap ng ating tupig kaya simulan na natin. So una, magpapakulo lang tayo dito ng tubig. Idaan natin ang ating banana leaves. Mga limang minuto to sampung minuto lang. Pagkatapos ay punasan natin ito at set aside. So next step, paghalo-haloin natin ang ating mga ingredients. So uunahin ko lang ang asin kasi coarse salt ang gamit ko dito. Wala akong fine salt na ubusan na para madaling matunaw. Tunawin ko lang to. Hindi pa talaga natunaw, so ilagay ko ng aking coconut milk. Haluin again, make sure na dito, tunaw na tunaw na. Pero kung fine salt ang gamit nyo, pwede nyo siyang ihalo right away sa inyong flour. Ilagay ang asukal, young coconut, haluin. Kung gamit nyo ay fresh young coconut, saktong-sakto lang talaga ang asukal. Pero kung gamit nyo ay yung matamis na na nasa jar, pwede nyong i-lessen ang ating asukal para hindi masyadong matamis. So ilagay natin ang ating glutinous rice. Haluin lang natin ito hanggang sa malagkit na yung itsura. Ganito. So, ready to wrap na to. I-brush lang natin ng butter ang ating dahon. Then maglagay tayo ng mga two scoop, two scoops or two tablespoon. Huwag masyadong lakihan kasi nakakaumay din at saka matagal maluto. So tupiin lang natin ito at gawin natin itong procedure na to hanggang sa matapos tayo. Ang aking lutuan ay ang electric grill. Pwede kayong gumamit ng kawali. So nag-brush lang ako dito ng kunting mantika para hindi masyadong mausok. And then ilagay na natin dito ang ating tupig mixture. At lutuin natin ito hanggang sa yung parang sunog na sunog na yung kanyang dahon ng saging. Baliktarin hanggang sa maging firm na yung kanyang mixture. Ayan.
Kailangan talaga dito baliktarin para lutong-luto ang both sides. Ayan, pag ganito na yung itsura, ito luto na to. At tikiman time! Ayan guys, sana nagustuhan nyo ang recipe ito. Huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe and click the notification button para updated kayo for more videos. Thank you for watching. Bye!